Umabot na sa higit dalawang libo't tatlong daang katao ang inililikas dahil sa hagupit ng Bagyong Goring. Batay sa pinakahuling report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, two thousand three hundred seven individuals ang naidi-displace na mula nang tumama ang bagyo sa Pilipinas. Sa nasabing bilang, one thousand nine hundred forty-eight pa ang mga nanatili sa evacuation centers na umabot sa limampu't tatlo, habang nauna nang inilikas ang six hundred sixty-five na katao. Pero bahagi lang ang mga ito ng kabuuang seven thousand nine hundred nineteen na individual o two thousand three hundred two families na apektado ng typhoon na huling namataan sa silangan, hilagang silangan ng Casiguran Aurora. Ang mabuting balita, wala pang naiulat na casualty o nawawala man lang ang mga Regional Civil Defense Office sa National Headquarters sa Campo Aguinaldo. Sa area ng infrastruktura, pitong bahay nang naitatalang napinsala, labing tatlong kalsada at limang tulay ang hindi madaanan, labing anim na area ang nakaranas ng power interruption at isang lugar ang nadisrupt ang supply ng tubig. Kahapon, itinaas ng N D R R M C ang red alert sa Aguinaldo, hudyat na pinakamataas na pag-antabay sa maaaring epekto ng Goring na umabot pa sa super typhoon bago ulit bahagyang humina sa magdamag. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.